Hi guys, and good morning and welcome back to my YouTube channel, guys. So for today's video, guys, puntahan natin si Mama, guys, naglagay ng mga sa iyahang mga kuan bitaw, guys. Warts, warts. May kuan siya kasi, guys, may warts remover siya ngayon. So naglagay siya. So puntahan natin, tingnan natin siya, guys. Asan si Mother? So nakadiha naglagay, ma. O para maliwanag, dapat yung malaking salamin. Maliit lang yan. So, kunin ko yung salamin. Malaking salamin. Yan, gamitin mo. Yan.
Vlogger.
Okay. So, anong sa may imong paminaw nga imong gibutangan anang remover warts? Warts remover. Hapdi. Oh, mahapdi talaga siya. Ayan, yung mga may unod-unod na mo. Sudlot. Hapdi. Yung ito na kini oh, yung may ino yan unod oh. Yan, oh, yan. Nilagyan yan. Yan nga, tiis, tiis ka, hapdi-hapdi konti yan. I-timing mo kung saan yun para siya yung malagyan. Yung yan. Time kuan mo sa kuan niya. Ayan. Oh. Oh, yan. Tugna-tugna ra na siya. Tugna-tugna ra na kung hain yung mga naiunod-unod nga nagkuan mao na ibutang. Hapdi good pero tiison lang.
Ay, di mo.
Para tama lang naman yan.
Eh,
Mamaak na, mamaak na. Oh, na, namaak na. Oh, sunod na pod ana imo na pong puti nga buhok na ay ibutang didto.
Oo nga na.
So di si mama, time niya magpaganda daw siya. Magpaganda kasi dalaga eh. <laughs> Ayan oh, ayan oh, ayan, naglagay na siya. Yan yung abitong plastic mabe.
Ano?
So, yun, wala pala siyang label pala. So, ito yun, ito yung remover warts. Ay, ito, ito, ito. Ay, sana. Ayan, yun yung nilagay, warts remover. So, yan. Na-try ko na din to, guys. So, tanggal talaga mga 3 days. Basta lalagyan mo araw-araw. Tanggal.
Ah, araw-araw ay.
Oh, araw-araw mo lagyan yan. Di pwede undangan nimo para matanggal yung mga warts. Yung may mga kuan ha, unod-unod yun lang lagyan mo. So, start pa yan ngayon, paglagay niya. Ngayon pa lang naglagay si mama. Oo. So, medyo madami lalagyan niya dahil maraming itim-itim sa mukha. Ayan oh.
Pero, yun lang, piliin mo lang yung nilagyan mo. So, ayan siya, guys. So, okay guys, that's my primerong update ni Mama sa paglagay niya ng warts remover, guys. So, bukas again, sunod, tatatlong beses para matanggal yung mga warts niya. So, okay guys, thank you for watching and don't forget to like, hit the notification bell para update kayo sa aking mga vlogs. Bye! Bye-bye!